Exodus chapter 1. Inapi ang mga Israelites sa Egypt. Ito ang mga anak ni Jacob na pumunta sa Egypt, kasama ang mga pamilya nila: Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulun, Benjamin, Dan, Naphtali, Gad, at Asher. 70 silang lahat na nagmula sa lahi ni Jacob. Nasa Egypt na noon ang anak ni Jacob na si Joseph. Lumipas ang panahon, namatay si Joseph, ang mga kapatid niya, at ang lahat nung nasa generation na yun. Pero mas dumami ang mga Israelites. Lalo silang lumakas at halos napuno na nila ang Egypt. Lumipas ang panahon, nagkaroon ang Egypt ng bagong hari na hindi kilala si Joseph. Sinabi niya sa mga kababayan niya,
Tignan niyo ang mga Israelites. Mas madami at mas malakas na sila kaysa sa atin. Delikado na tayo sa kanila. Pag nagkagera, baka kumampi sila sa ating mga kaaway. Pagkatapos ay tumakas sila mula sa bansa natin. Dapat makagawa tayo ng paraan para hindi na sila dumami.
Kaya naglagay ang mga Egyptians ng mga officers na walang awang nagpahirap at nagbigay ng sobrang trabaho sa mga Israelites. Pinatayo sa kanila ang mga cities ng Pitom at Rameses para maging imbakan ng mga pagkain. Pero the more na pinapahirapan ang mga Israelites, lalo pa silang dumadami. Kung saan-saan na sila nakatira sa Egypt, kaya natakot ang mga Egyptians sa mga Israelites. Dahil dito, grabeng pinahirapan ng mga Egyptians ang mga Israelites. Naging kawawa ang buhay ng mga Israelites dahil sa hirap ng paggawa ng mga bricks at mortar at sa bigat ng iba pang trabaho sa bukid. Wala talagang awa ang mga Egyptians sa kanila. Isang araw, kinausap ng hari ng Egypt ang mga midwife na sina Shipra at Pua.
Pag nagpaanak kayo ng mga Hebrew at nakita niyo na lalaki ang baby, patayin niyo agad. Pero kung babae, hayaan niyo mabuhay.
Pero may takot sa Diyos ang mga midwives, kaya hindi nila sinunod ang hari. Hinayaan nila mabuhay ang mga baby na lalaki. Kaya pinatawag ng hari ang mga midwife at tinanong sila,
Bakit niyo ginagawa ito? Bakit niyo hinahayaan mabuhay ang mga baby na lalaki?
Sumagot ang mga midwife, "Hindi pareho ang mga babaeng Hebrew at mga Egyptians. Madaling manganak ang mga Hebrew. Napanganak na sila pagdating namin." Kaya naging mabuti ang Diyos sa mga midwife habang lalo pang dumadami at lumalakas ang mga Israelites. Binigyan ng mga midwife ng sarili nilang mga pamilya dahil may takot sila sa Diyos. Tapos, inutusan ng hari ang lahat ng mga Egyptians.
Kunin ninyo ang lahat ng bagong silang na lalaking Hebrew at ihagis sa Nile River. Pero hayaan niyong mabuhay ang mga baby na babae.